Eh kung ikaw kaya papiliin ko ngayon, pangangatawanan mo yung puro inggit na pamumuhay sa mga kamag-anak mo, sa mga kumare mo, sa mga barkada mo, o layasan ka namin mag-ama para mamuhay kami ng simple. Ha? Pero masaya.
Doon ka. Maupo ka. Talagang bata ka eh. Hmm? Tignan mo yung grade mo. Ha? 2 linggo tayo, Amanda, nagpuyat. 2 linggo natin pinaghirapan yan. Tapos from top 2, top 3. Sabi ko top 1, hindi top 3. Ano nangyari sa'yo?
Mama, sobra na po kasi ako nape-pressure po ngayon eh.
Ano? Nabi-pressure? Saan ka nabi-pressure, Amanda? Ha?
Oh, ano ba? Ano nangyari?
Eh, ito kasing batang to. Tignan mo. Tignan mo anong grade. Top 3. Sabi ko top 1, naging top 3. 'Di ba?
Oh, eh, top 3 naman pala eh. Anong problema?
Problema? Malaking problema yan. 'Di ba? Isa ka pa kasi. Binigyan mo ng cellphone. Kaya tignan mo, na-distract. 'Di ba?
Ba't naman pati ako nadamay dyan? Ano man problema kung bigyan ng cellphone yung anak mo?
Damay ka talaga dito. Eh, binigyan mo pa kasi ng ganyan eh. <clears throat> Eh di sana walang distraction yan.
Binigyan ko ng cellphone kasi nga, kada hapon pumupunta sa computer shop malapit sa Riles. So, ang laking tulong nga eh. Ba't sinisisi mo agad sa cellphone ng bata? Nag-aaral naman na maayos. Tsaka third grading pa lang, wala pang final. Ba't ganyan ka agad magano sa kanya?
Yun na nga eh. Wala pang finals. Pabaksak na ng pabaksak. Eh, paano pa kaya sa finals? Eh di wala na, olats na.
Masyado mo namang ginagawang punishment sa bata yung pag-aaral niya. Bata-bata pa eh.
Eh dapat naman talaga, bata pa lang matuto na siya. Dahil ayoko siyang matulad sa'yo.
Oh, ano mo ayaw mo matulad sa akin? Anong connect nun?
O yan, tulad yan. O, ganyan lang ang trabaho mo. Ganyan ka na lang. Eh kung mag-aaral siya ng maayos, mag-aaral siya ng mabuti, eh di maganda trabaho sana makukuha niya. Hindi tulad ng sayo.
Yung trabaho ko, ganito lang. Ayaw mo maging ganito yung anak natin. Dahil kulang.
Talagang kulang.
Alam mo palang kulang eh. Isa na, hindi ka naging mag-arbo.
O bakit? Napapakinabangan naman yung mga bagay na nandyan ha.
Oo nga, walang problema kung napapakinabangan. Pero yung susukatin mo ko sa harap ng anak ko na sinasabi mong kulang, tapos nakukuha mo lahat ng gusto mo na sobra-sobra, mahiya ka naman. Ha? Ano sabi ko nung umpisa? Okay na ako sa maliit na bahay. Okay na ako sa simpleng gamit. Nakailang salita ako sa'yo na ito lang yung kakayanan ko. Tapos ngayon, ipapamukha mo sa anak ko na kailangan lagi siyang first honor dahil ayaw mo maging katulad niyang ama niya.
Inaagapan ko lang para sa future niya rin yan. Tsaka para pagdating ng panahon, maganda yung trabahong makuha niya.
Wala namang problema dun eh. Pero yung pressure mo masyado sa ganyang edad, grabe ka naman. Grabe mo na ako pinressure eh. Mula nung naging tayo eh. Hindi ka pa pala masaya. Pinipressure mo yung anak mo para matutos para sa sarili niyang buhay? O pinipressure mo yung anak mo para sa mga darating na panahon na gusto mong luho?
Ah, basta, ako, ang gusto ko, nangunguna siya. Hindi yung ganyang top 3. Paano ko ipagmamalaki yan sa mga kamag-anak ko, ha? Tsaka sa mga kaibigan ko.
Eh kung ikaw kaya papiliin ko ngayon, pangangatawanan mo yung puro inggit na pamumuhay sa mga kamag-anak mo, sa mga kumari mo, sa mga barkada mo. O layasan ka namin mag-ama para mamuhay kami ng simple. Ha? Pero masaya. Mamili ka!